Good morning. Hari naman kami di. Nagahawan. Sang kasagingan. Oh, sa si GR na oh. Okay, sa si GR, porti ni Kapisan. Kuha siya. Working student. Uh, he is uh, working uh, during Saturday and Sunday para may nagpliti siya allow So, siya nang ginakarna mong para mag sang area, sang banana plantation. Yan ni sister banana, banana plantation. Na kundi may inuglitin na saya sa uh, during school days. So, ang muna yung niya. Okay, guys. Thank you for watching. See you in next video. Bye-bye!